So magandang araw mga ka-farmers, no? So andito na tayo sa ating farm ay today nagpapatanim na tayo ng ating palay mga ka-farmers. Yan, so ayan dyan makikita niyo sa aking likuran yung mga laborer farmers na nag-umpisa na na nagtatanim. So ito yung pangalawang area ko dito mga ka-farmers na tinataniman. Ito ay variety ng TOS 402 variety mga ka-farmers. Ito ay supply ng ating gobyerno na libre sa ating mga, para sa ating mga magsasaka mga ka-farmers. Yan.
So ayan mga ka-farmers, no, o ang ating mga masisipag na mga farmers laborer dito sa ating lugar sa amin ng probinsya ng Surigao del Sur. Ito po sila ay ating mga hired na mga laborer na tagatanim ng palay mga ka-farmers, no. Pakyawan system ito mga ka-farmers ang ating ginagawa mga ka-farmers, no. So ito yung mga pakyawiros na mga laborer na magtatanim mga ka-farmers. So ang labanan dito mga ka-farmers ay pakyawan na sa isang kahon ay meron na
Yan mga ka-farmers, no? So ganyan sila kasipag ang ating mga farmer, laborer, no?
tawag nito
Yan. Sa tuwing may ano dito, first cropping sa pagtatanim ay ito yung hanap buhay nila.
400 square meter ay babayaran natin ng 270 pesos mga ka-farmers. So kung ilang kahon yung matatapos nila, yan ang total ng babayaran natin mga ka-farmers, no.
Ganun sila kasipag kasi ito ay paghanap buhay sila every December or January mga ka-farmers.
So ganun lang kasimple mga ka-farmers, no, ang hanap buhay dito sa aming probinsya sa tuwing tagatanim ng palay mga ka-farmers sa season na ng December mga ka-farmers, no.
So ang labanan dito ay pakyawan system, ay tinatawag na pakyawan is sa isang kwadro ng kahon ay ano yan is 400 square meter.
So simple lang mga ka-farmers, no, ang kanilang hinihiling na makapag
Sa 400 square meter ay pinapakyaw nila ng 270 pesos mga ka-farmers.
trabaho ng ganitong hanap buhay. Marangal naman ito kahit na lang sabihin natin ay maputik, pero marangal na hanap buhay mga ka-farmers para lang maipakain sa kanilang pamilya at sa bawat isang mga laborer mga ka-farmers, no.
So ganun ang pakyawan dito. Kung makikita nyo yan, itong pinakang 270 yan mga ka-farmers, no? So sa area ko dito, palaki,
So ganyan lang kasimple mga ka-farmers ang aming hanap buhay dito mga ka-farmers.
nasa 16 to 17 years.
Kahit na nahirapan pero masaya naman para lang mabuhay mga ka-farmers, no.
Kwadrado po yung every kahon. Kada kahon ay total is 16 na mga ka-farmers.
So ganun lang mga ka-farmers, no, ang buhay dito sa probinsya ng Surigao del Sur.
So yan ang pinapakyaw nila kung
So ayan, no, mga ka-farmers, no, medyo malapit na siyang matapos. Kung titingnan nyo mga ka-farmers, no, na may guide siya na linya sa pagtatanim, ito ay Isang paraan na pinalagyan ko ng linya para ano, yung pagtanim nila ay pantay yung kwan, yung linya, yung paglalagay ng similya, mga ka-farmers, kung tawagin, no? Kasi para sa tuwing nag-i-spray tayo, hindi tayo mahihirapan sa paglalakad, mga ka-farmers, at saka hindi natin maaapakan yung palay, mga ka-farmers, no? Kaya dun sa guide na yan, dyan tayo dadaan sa tuwing ay nag-i-spray tayo. Kaya yung iba, ayaw nila ng ganitong distansya kasi ang distansya nito, mga ka-farmers, is 13 inches, mga ka-farmers, no? Yung distansya niya dito, no? Medyo sabi pa nga nila ay medyo mahaba yung kwan, yung distansya ng linya, mga ka-farmers. Ito yung gusto ko, mga ka-farmers, dahil ay sa tuwing ano dito, mga ka-farmers, ay tawag dito sa Tagalog dito, mga ka-farmers, yung surot at saka lahang. Ibig sabihin, yung lahang ay medyo may distansya siya, yung surot ay medyo maiksi yung linya ng guide natin, mga ka-farmers, no? So ito yung pinili kong distansya, mga ka-farmers, para naman ay hindi tayo mahirapan sa pag-i-spray, mga ka-farmers, no? Dahil pag nag-apply tayo dito ng medyo marami-rami na fertilizer ay talagang malaki yung ano, tubo ng palay, mga ka-farmers, yung tinatawag na tiriring or sa sipak. Every puno ng palay, mga ka-farmers, ay talagang may ano siya, maluwang yung pagtubo ng palay, mga ka-farmers. At saka hindi siya ano, masiksik sa pag ano natin na pagdadaan natin, hindi tayo mahihirapan at hindi natin maapakan, mga ka-farmers, no? Kaya yan, pinalagyan ko siya ng guide at saka guide na line, mga ka-farmers, no? Para uniform yung straight yung paglagay ng similya sa pagtatanim, mga farmers. So magandang araw sa lahat, mga farmers. Salamat sa panonood ng ating video, mga farmers. Hanggang sa muli, kita-kita-kits po tayo sa susunod natin mga content bilang isang magsasaka dito sa probinsya ng Surigao del Sur. Maraming salamat!